Mm. so yan good morning good morning tayo ay mag ha-harvest ng anong klase di ba Agad tumingin mingi tabingi pang hawak ay ganyan yan takot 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 ba sa kanila syempre eh? takot sa kanila sila matakot sa atin hindi man tayo inutusan na sumulong man tayo so, di ba? yan diba yan yan na. <laughs> <laughs> oh, yan si Samonim oh. Oh, yan oh. Good morning Philippines. So, nagdala at mag-ano nang labanos. Yan, labanos. Hmm, di ba? Hindi si Samonim yung kapatid yata ni Bossing yan. Oh, to. Na-harvestin namin yan oh. oh di ba? Hmm, yan si Phil, si Jisrael Billiones. Oh, di. Sabante. Hmm. Ayan, hindi hmm. ba? Ah, kusin natin yan. O. Oh. lang naman yung labanos dito. O. Oh. O, oh, di ba? malit lang yung labanos dito. Matamis yan guys, hindi yan mahanghang. Hindi yan manghang labanos na yan. Matamis yan. Hmm. Eh, na-ibot mo ang gagmay. Mm. Yan. Oh. Ba. Diba? Hari di sa kanila, family time, family time niya sa kanila. Oh. Ayan. Kaya daw muna kina. Mm. Ah, harbis tayo ngayon. Sa so Monday daw sila bawa sa dagat. Mm. Monday. <laughs> Bugbuga naman. Ayan o. Sinaglit lang namin ng harvest yung lalaki o. Oh. Gagawin ano yan sa kimchi. Kimchi. Ayan. Kimchi. Sabi ni Samonim. Gagawin harok sa kimchi. Kimchi. Yan. Hello, Philippines. Philippine. <laughs> Philippines. Hello, Samonim. Ah, uh, Kimchi. Oke, okay, uh, radis, radis. Kurya. Kurya. Oh, nih. Ulma. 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 Oh, ulma. Yoge, okay, okay, yoge, ulma. Hmm. Uh, ulma. Ulma. Hmm. Ul ulma. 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 Oke. Dada kono nada udah untuk. Oke. Ini apa? Hmm. Nah.